Magandang tanghali, mga guys. Ito na po ang ulam namin ngayong tanghalian. Wala akong ibang maano. Isda na budlisan. Paksiw. Hindi ko pa linagay ang suka. Mamaya na pag malapit na maluto. Ayan. Takpan ko muna. Ayan, lalagay ko na po ang suka. Mamaya ko na titimpla. Ikalawang open ko. Ayan. Tatakpan ko pa to. Ayan, tingnan natin. Tikman. Kung sakto na ang asin. Kulang pa konting asin, pero masarap na. Wow! Maglagay ako ng konting asin. Kasi gusto ko kasi pag paksiw, medyo talagang manunuhot-nuhot yung asin sa isda. Konti na lang. Kinahanglan lutuin maigi ang isda dahil po ang mga isda dito sa Bukidnon ay frozen na at hindi ganin kasing sariwa ng sa Bicol. Hindi na sariwa pagdating dito. Tikman ko nga itong kanin kung luto na. Mais-mais muna kami ngayon. Ayan. Sarap. Masarap yung kanin na mais. Ayan o. Mais na kanin. Ito po yung, ang mga tao dito, halos 75% ng mga populasyon dito sa Bukidnon ang kinakain nila mais. Oh, konti lang po ang nagkukonsumo ng palay o humay. Yung mga nakakaangat-angat lang sa buhay, yun lang ang ano, nagkukonsumo ng humay. Pero ngayon, dahil di mahal ang humay, o yung natural na bigas ba, humay po ang tawag dito. Ay kami, irarambol namin to. Pero ito, pure po ito. Kanina, rinambol ko. Pero ngayon, pure. Mayroon man bahaw doon. Si Gagang hindi nakakain ng ganito kasi sinisikmura. Kaya, yung rumble sa kanya yan. At sa akin din. Kahapon, kumain ako ng mais. Kabuhi ko, hindi ako natunawan. Buti na lang, pag inom ko ng Coke, ay, nawala. Maarte din yung tiyan na to. Akala mo naman dato. Akala mo naman mayaman. It looks yummy.
Sa labas ng bahay ako nagluluto para hindi ako mapagpawisan at hindi ako mainitan. Si Ramon. Paborito ko po sa isda yung itong ano, ganito, paksiw. Talaga namang marami akong makain at kanin basta kay paksiw. Kontra sa baboy. Pag baboy ang ulam, hindi ako masyado maraming kanin ng kumakain ng kanin. Kasi masumo man. Pag isda, isang plato, marami akong makain.